Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbabalik dito sa Honda Guanzon Gagalangin Tondo. Sa mga nag-aabang ng entry vlog ko regarding sa ADV 350cc. So pasensya na kayo mga KaMots, medyo natagalan at ngayon lang ako nakapag-vlog nitong bagong scooter nito coming from Honda. Dito sa Honda Big Bikes Guanzon, eh by order daw kasi yung dating ng mga ADV 350cc dito. Kaya pag dumating to mga KaMots dito sa Honda Big Bikes Guanzon Tondo, eh agad-agad eh marirelease na kasi by order nga sila. Kaya nahirapan tayo makapag-vlog. So this day mga KaMots, meron ako naabutan na dalawang stocks ng Honda ADV 350. Isang color black and then color red. Pero ito mga KaMots, eh naka-reserve na. May may-ari na nito. Kaya re-release na rin daw to within the day, this day mga KaMots, no? So papasadaan lang natin to kung ano-ano bang mga meron. 350cc version ng ADV scooter coming from Honda. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. So this is the all-new Honda ADV 350cc. So ang kuya version or bigger version ng ADV 160. So hindi porket may 350cc na na ADV mga KaMots, eh inalis na ni Honda yung 160cc na version nito. Actually mga KaMots, may mga existing pa rin naman na ADV 160 si Honda. And ang balita ko mga KaMots, eh magkakaroon ng bagong version nitong ADV 160 at yung na-phase out na Honda Airblade sa susunod na taon, 2026, ayon yan sa isang post sa Facebook page. Magkakaroon ng new version nitong ADV 160 tsaka Airblade 160 sa susunod na taon. So aabangan natin yan. So unfortunately mga KaMots, parehas ng may may-ari itong dalawang ito. Kaya kung gusto niyo makakuha ng 350cc na ADV, so mag-message kayo mamaya sa Facebook page ni Honda Guanzon Gagalangin Tondo na ipa-flash ko sa screen. Kasi by order daw po kasi itong ADV 350 dito sa kanila. So ibig sabihin hindi sila nag-i-stock dito mga KaMots, no? Kapag kami nag-order lang, saka lang sila o-order sa pinaka-main nila para magpa-deliver ng ADV 350cc. So itong i-vlog natin is color black kasi ito yung nakaporma na, naka-activate na to mga KaMots eh. So may kukuha na rin kasi ito mamaya, alas 4. Ayan, kaya nakaporma na siya, may side mirror na. What we have is a clear visor windshield na fully adjustable mga KaMots, no? Ayan, so na-adjust siya depende sa taas or baba na gusto mo. Ito yung pinaka-headlight niya and then ito naman yung pinaka-daytime running light niya. So parang kamukha lang din sa ADV 160, no? Pero mas pinalaking version nga. Turn signals niya, so still ganun pa rin, doon pa rin sa taas nakapwesto and then nakahiwalay pa rin siya. So LED na lahat ng ilaw, headlight, DRL, turn signals going to taillight. Nung una ko itong nakita sa Makina Moto Show, mga KaMots, eh nagulat talaga ako kasi unexpectedly talaga nag-reveal doon si Honda nitong ADV 350. And then una ko kagad napansin sa kanya yung front suspension niya na naka-inverted front suspension sa unahan, mga KaMots, no? And then naka-oversize. Ayan, no? Pagdating sa outer tube, ang haba ng front fender niya hanggang dito, para nga naman hindi tatalsik yung putek dun sa may radiator. Ito kasi yung pinaka-radiator niya. Sa mags niya, nag-blending din dun sa suspension niya sa unahan. May reflector siya dito, round shape, magkabilaan. 3D emblem na nakalagay dyan is ADV and then 350. Taillight niya, napakaangas. And then ito naman yung turn signals niya sa likuran, so still nakahiwalay pa din. May reflector na rectangular shape dito sa likuran, built-in plate light. And then ito naman yung plate holder niya. Napakaangas ng twin shock absorber niya rito, naka-Showa, mga KaMots, no? Ayan. So made from Showa. And then yung sub-tank niya, color gold din. Ito naman yung pinaka-CVT ni Honda ADV 350. Napaka-premium pa rin ng crankcase cover niya. Matte black, paint finish. Airbox naman niya, ayan, so meron siyang grills dito. Dito hinihigop yung hangin, mga KaMots, papasok sa motor, no? Napakaangas din ng tambucho ng 350cc na ADV, no? So pang big bike yung tambucho niya. So sa heat guard niya, two-tone color, matte black, tsaka matte silver. So meron siyang built-in tire hugger na hindi naman siya ganun kahabaan, no? Bukod sa tire hugger, meron siyang mud flap dito, rubber mud flap, para hindi tatagos yung putek dun sa engine bay natin. Naka-steel type na center stand na makapal-kapal yung ginamit ni Honda. Sa side stand naman niya, ito, naka-steel type din. Meron tong kill switch sensor dito, mga KaMots, sa side stand niya. Binaba mo yan, eh kusang mamamatay ang engine nitong ADV 350 na convenient, and then in case of emergency, mapapakinabangan natin yan. Yung sensor, kill switch sensor dito sa side stand niya. Naka-alloy foot peg tayo rito. Napakaganda rin itsura ng footboard ni ADV 350 para sa driver, no? So, still extendable pa rin naman siya hanggang doon. And then, meron na siyang built-in matting. So, meron pala siyang butas dito. Air vents, mga KaMots, no? Kapag bumibiyahe ka na, eh, pasok na pasok yung hangin dyan. Proceed na tayo sa sukat ng gulong itong pinakabagong ADV 350. So, sa harapan nito ay gumagamit ng 120 by 70 by 15 inches. Tubeless tire pa rin. Brand na gulong na ginamit ni Honda para sa ADV 350 ay Metzeler Cardo Street. Ang ganda ng tread niya, mukhang makapit din. Ganda din naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito po yung naka 140 by 70 by 14 inches. So medyo mas maliit ng 1 inches dito sa likuran niya. And then pagdating sa grab bar niya, hindi mo mapapansin na grab bar siya kasi naka-align yung kulay niya dito sa kulay ng motor. Ayan, oh. Parang hindi siya grab bar. Parang kaparte siya ng pairing sa'yo. Ang ganda ng ginawa ni Honda rito, no? Pero grab bar po ito. Ayan, so naka-alloy. And then hindi siya isang buo.
Meron siyang dalawang portion ng grab bar dito. Napakalapad na upuan. Sa driver, malapad. Sa passenger, ganun din. And then kagandahan dito sa seat niya, naka-camel back seat na rin. So may separation from driver to passenger. And then pagdating sa cover ng upuan niya, so two-tone color, gray tsaka black. And then ito naman yung under seat compartment ni Honda ADV 350. Na ayon kay Honda, mga kamos, eh, kasya ang dalawang full face helmet. So, napakalawak ng under seat compartment niya. Siguro bukod sa dalawang helmet, eh, pwede ka pa maglagay ng mga magsingit-singit pa ng mga maliliit na bagay dito. So pagdating naman sa fuel tank ni Honda ADV 350, so as usual, dito pa rin siya nakapwesto sa bandang part na to. Sa mga lapitan, kung makikita nyo, naka-honeycomb siya na design. Ayon po kay Honda, ang pinakabagong Honda ADV 350 ay mayroong 11.7 liters. So napakalaki ng fuel tank capacity niya. And then pagdating sa fuel consumption, ayon kay Honda, ito po yung nagkukonsumo ng 3.4 liters per 100 kilometers na tinatakbo niya. So nakakeyless na po siya. And then nandito na rin yung button para sa seat and then para sa fuel tank lid niya, yung sa takip. So meron pala siyang side pocket dito sa left side. Malalim din naman, pwede natin paglagyan ng mga cellphone. Ayan, so wag lang nga natin iiwanan. Mga barya, motorcycle gloves, ayan. So kasyang-kasya naman. And then dito pala nakalagay oh, yung remote niya sa loob. Ayan. So sa loob niyan, dito na rin nakapwesto power socket para sa ADV 350 na naka Type C, ready na. Pagdating naman sa manibela niya, sa matte black din yung kulay. Sa mga buttons and switches, sa left side meron tayo itong built-in passing light. So ito yung pinaka-button niya para ma-check mo yung function ng TFT display niya. Busina, and then turn signals left and right. Kapag ka in-engage mo yan, pinindot mo, nahinto ka, traffic light within 3 to 5 seconds, eh kusang mamamatay yung engine nitong ADV 350. Then built-in hazard, and then electric push starter. Ang kagandahan dito mga kamos, meron siyang lever shield na plastic type. Ayan. So bali nakakonekta siya dito sa pinaka mismong bar end. Magkabilaan po yan, lever shield. Nakapagdagdag angas dito sa ADV 350. So ito naman yung itsura ng instrument panel ni Honda ADV 350. So napakaliwanag ng instrument panel niya. So naka TFT display na po yan kasi mga kamos, no? So which is lahat ng mga details ng nitong scooter nito eh pinapakita na lahat dito. Naka road sync na rin kasi itong ADV 350 kagaya sa PCX mga kamos, no? Which is i-connecta mo rin yung cellphone mo rito para makapag-navigate ka dito sa ADV 350. Napakaliwanag ng headlight niya. So mas maganda siguro mga kamos kung ginawa na rin itong projector lamp ni Honda, no?
Itong headlight niya. And then ito naman yung itsura ng ilaw ng taillight ni Honda ADV. So napaka-premium talaga mga KaMots, no? So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong ADV scooter coming from Honda, which is the ADV 350. So alamin naman natin ang iba pang engine specs at features meron nitong ADV scooter nito coming from Honda.
The all-new Honda ADV is powered by Enhanced Smart Power Plus with 330cc engine displacement, 4-stroke, single cylinder, naka-single overhead cam with 4 valves. Taglay naman nito ang malakas na max power na aabot sa 29 HP at 7,500 RPM habang ang kanyang max torque ay 32 Nm at 5,250 RPM. Para sa kanyang fuel system, naka PGM-FI na rin po ang isang ito habang ang kanyang cooling system naka liquid cooled na rin. Para naman sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng ACG push starter. Pagdating sa kanyang driving system, since naka ADV style ang motor nito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or CVT. For the suspension naman sa harapan, equipped ito ng inverted fork suspension at naka twin shock absorber with sub tanks naman pagdating sa likuran. At para naman sa kanyang braking system, parehas na po itong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran, na ayon kay Honda Philippines ay equipped na rin ng dual channel ABS. At equipped na nga rin itong bagong ADV 350 ng ISS or idling stop system na kapag ito'y in-engage mo at nahinto ka sa traffic light within 3 to 5 seconds, ay kusang mamamatay ang engine nito na kung saan ay mas lalo pa natin mapapatipid ang pagkonsumo ng gasolina natin dito sa scooter na to. As I mentioned pa earlier, pwede mo na nga rin i-connect ang cellphone mo sa scooter na ito para mas lalo mo pa magamit ang full potential ng TFT display nito, lalong-lalo na kapag ito'y naka-road sync na. Yes, tama po ang narinig nyo. Kagaya sa pinakabagong PCX ni Honda, equipped na rin tong ADV 350 ng road sync mode na kung saan pwede natin magamit ang TFT display nito para sa navigation. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2,200 mm, overall width na 895 mm at overall height na 1,295 mm. Mayroon naman itong seat height na 795 mm habang ang kanyang ground clearance ay 145 mm. Dahil 350cc, medyo may kabigatan nga rin ang scooter na ito na mayroong 186 kg. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Honda ADV 350. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price ito dito sa Honda Big Bikes Guanzon, Gagalangin Tondo as of August 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong ADV 350. So magkano nga ba dito sa Honda Guanzon Gagalangin Tondo as of August 2025? So pagdating sa cash price niya mga kamots, ito ay nagkakahalaga ng 306,000 pesos. So SRP price po yan mga kamots, no? And then kapag kinuha nyo to ng cash, may makukuha kayong half face helmet and then free t-shirt from Guanzon. Ayan, so pagdating sa installment, as of now, hindi pa raw to available para dito sa Honda ADV 350 dito sa Honda Guanzon. Pero huwag kayong mag-alala, Magkakaroon din naman ng installment dito sa Honda Guanzon itong ADV 350. So sa ngayon, eh, wala pa nga lang daw talaga mga KaMots. Via cash pa lang nila nire-release itong mga ADV 350. And then mabanggit ko lang din ulit mga KaMots, kung gusto nyong umorder ng ADV 350 dito sa Honda Guanzon Gagalangin Tondo, eh mag-message kayo sa Facebook page nila kasi by order daw po sila ng mga Honda ADV 350. So hindi sila nag-i-stock. And then may mga naka-line up pa raw silang pila mga KaMots na kailangan nilang ibigay or i-release sa mga nakapagpa-reserve na. So kung gusto niyo magpa-reserve mga KaMots, ito po yung Facebook page ni Honda Guanzon Gagalangin Tondo. So message na lang kayo dyan para makapag-inquire kayo regarding sa ADV 350 and then makapagpa-reserve na kayo and then makasali kayo sa mga line-up na marireleasan ng ADV 350 kapag gusto niyo kumuha nitong bagong ADV scooter nito coming from Honda. Ayan, so yan po yung cash price ng pinakabagong Honda ADV 350 dito sa Honda Guanzon Gagalangin Tondo. Bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko ulit magpasalamat unang-una kay Sir Ruel na branch manager dito sa Honda Guanzon Gagalangin Tondo, and then kay Ma'am Abby, and then kay Sir Ajay na nag-assist sa atin kanina para i-review itong pinakabagong Honda ADV 350. So abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs na ilalabas natin sa ating YouTube channel mga KaMots, dahil marami pa mga paparating na motorsiklo bago matapos itong 2025. So stay safe, ride safe always.